Good morning po sa lahat. Ayan, narito po ako ngayon sa tinitirhan ni Jeffrey. At ayun, oh, maaga pa. Bali, alas sais pa lang. Pero nakadilig na po siya ng mga halaman. Ito po kasi mga halaman ito ay dadalhin po sa Mindoro. At yun po ay naantay lang po mag-ulanan at itatanim po ito doon sa bundok na ano po ni Pugong Byahero. Ayan. Ayan o. Ganda na. Tapos dito naman, may tanim naman dito si Inay na talong. Ayan o. May tanim na talong si Inay. May bunga pa o. Wow. Ganun din doon sa labas. May doon ng may kalabasa pang tanim si Inay. Pero magulang na. Ayan o, ang lalaki na o. Wow. Ayun pa. Ayan, gaganda po ng uh, papaya ni Inay. Jipoy. Oh, kamusta Jipoy?
Okay lang po, Itay.
Oo. Di ba nagpa-check up tayo?
Opo.
Mm, yung result, uh, pagpunta natin doon, malalaman natin kung, kung okay yung uh, ano mo, lahat, ano.
Opo. Opo.
Mm. Masaya ka ba dahil na napa-check up ka?
Oh, masaya nga po ako, Tay, kasi ano, nalaman ko yung ano, ano yung result at sa, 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 saka ano tay, um, <clears throat> salamat po sa iyong pagtulong sa akin na uh, kahit na ano, um, kahit na sobrang ano, takot ko, pero ano, salamat po rin Itay sa iyong pagtulong sa akin. At saka I love you, Itay.
Mm, wala nang problema yun.
<laughs> Salamat po, Itay. At saka parang ano, parang naranasan ko na rin yung ano, yung uh, sobrang masaya talaga.
Oo.
Mm.
Ngayon, kung medyo nakakapagsalita ako ng hindi maganda sa iyo, minsan, ah, siyempre normal lang yun.
<laughs>
Kasi siyempre nagtatanong ako, dapat sasagutin mo ako.
Opo.
Ano? Oo.
Uh, sorry po talaga po, Itay, kasi ano na na yung naisip ko lang Itay yung ano dun sa ano, parang bumalik yung isip ko sa pamilya ko kasi ano, parang na trauma ko.
Ah. Ah.
<laughs> um, sorry po, Itay, kasi hindi ko na hindi ko na ano at sana um, ah, ah, hindi ko na po yan ulitin po.
So, maaga pa ay nakadilig na. Anong oras ka nagdilig?
For ano, four thirty.
Wow, madilim pa yun ah.
four mm, four thirty. Kasi yung kanina three thirty po yung ano, nagising na ako at saka nakapag-coffee na ako.
Madilim pa na. Hmm. Ang aga. Hmm. Kasi nga, yung ano natin, yung pabalik tayo doon sa ano, eh, para maayos yung sa yung lahat-lahat na ano.
Opo.
Ngayon, meron akong sasabihin sa iyo. Isa, may mga, siyempre po, siyempre yung mga viewers natin may nakikita na ano, yung katulad noong pagpo, upo, di ba?
Opo. Opo.
Siyempre, yung po mga Charity viewers na nanonood po sa amin, ah, sana po maunawaan din ninyo si Jeffrey po ay bago lang dito. Ugalian ni Jeffrey na yung pong pagsagot ng upo o yung hindi po nag-uupo. Ano yan tawag doon?
Oo.
Oo, yung mga ganon ay hindi naman, di ba ganon sa inyo?
Opo, kapag ano, kapag kapag may Bisaya, Bisaya yung ano.
Wala namang mga opo, opo. Wala namang opo o ano.
Mm, at, sa, at saka yung opo sa amin, oo. Yun sa amin.
Mm-mm. Ah, parang ganon.
Um, at, um, at saka yung katribo namin, uya sa amin. Sa Bisaya, oo. At sa
Mm, kasi dito, parang nag-ano, gaano kasi yung mga, alam mo naman, nandito ka sa social media, yung, yung paggalang mo ba? Ano?
Opo.
Tapos, medyo baguhin mo yung medyo pagka, yung ma, yung ayaw, um, alam mo naman, eh, may pinapanood ka, yung marami nag-ano sa atin. Ah, pasensya na po <laughs> si Jeffrey. Siyempre, bago lang po siya. Masasanay po rin yan. Ganun po rin naman yung sina Mylene, sina Russell, uh, si Ninita. Uh, bago po yun pumunta dito sa amin, hindi po rin talaga nila, talagang tinuruan po namin na mag, uh, ano talaga sila na yung sumagot ng upo o san, masasanay po rin to. At hanggang ngayon nga po, di marunong na sila. Uh, marami na po. Ito po naman si Jeffrey ay bago lang dito, kaya huwag po ninyong hanapan agad. At darating po yung panahon ay ma-adapt po niya dito sa pagdating sa Maynila. Opo.
At
Tapos yung pag, uh, yung parang pag ano-ano mo, yung, yung kilos mo, medyo yung katulad nung pag, uh, yung parang pag ganyan-ganyan mo, yung parang umano ka sa akin, parang gumanyan ba? Yun po naman, yung parang pag ganun-ganon ni Jay, parang biruan lang namin yun. Oo, di ba?
Opo, at sana ano po itay, um, hindi ko nga alam itay kasi yun, um, at sa hindi ko ano, oh, salamat po sa ano, sa sinabi mo kasi sa akin para next in, ano, maintindihan ko na.
Hmm. Kaya nga inuunti-unti siya eh. Hmm, basta, ayun.
Oh, maintindihan ko na.
Kaya yun ang inaano ko para hindi hindi yung uh, parang uh, oh, si Jeep ganyan pala naman, si ganyan. May, na, may nababasa kasi akong yun sa'yo. Eh, yun naman para lang ma, ma-adapt mo yun dito sa Maynila.
Opo.
Kasi nga doon sa, sa inyo, iba siyempre doon sa inyo. Sanay ka doon sa ganung mga uh, kilos, di ba?
Mm. Opo.
Oh.
Kapag mayroong ano yung mga gala-gala.
Yung kilo, hindi, yung kilos mo ba, yung sa ano, pag may matanda, uh, medyo yung, huwag ka masyado na yung, yung makikipag, ano ka ba, yung parang ililibel mo rin yung sa ano siguro, katulad yung pag, uh, ano, kasi, yun nga yung inano nila eh, parang, uh, pag, uh, parang pang, ano ka, normal ka lang yung kilos, di ba?
Opo. Opo. Opo.
Um, pagka yung may pagkausap sa'yo, sa akin okay lang po yun eh. Yung pong mga, kami dalawa kasi nagbibiroan po kami niyan eh. Pagka ano na ganun. Pero alam mo naman mga viewers yun sa mga pag, yung pag uh, parang papalo ng gano'n, yung parang mga, mga ganyan, di ba?
Opo.
Yung pagka ano yung, oh, Pwede yung ganyan lang, o kamusta, kamusta, gano'n. Pero yung, yung para may mga ano, alam mo naman, yung mga viewers nga, iba yung uh, in, ano nila, yung mga nanonood. Kasi ikaw, inaabangan ka talaga. Maraming salamat po sa <laughs> suporta ninyo.
Yeah.
At maunti-unti po natin to si Jepoy. Ano gaw pangalan mo talaga? Jepoy, Jeffrey o ano? O Obama?
Parang ano, parang ano, parang lima na, Obama, Jipoy, Jeffrey, at saka Jeff, ay, marami na.
Ah.
At saka ano, yung mga viewers ko po yan, huwag kayong mag-alala kasi um, hindi ko na yun uulitin.
Ah.
Kasi ngayon ko lang nalaman na bawal pa di, bawal po dito.
Mm.
Uh, at saka sana mapag-unawan niyo ako kasi bago lang ako at saka at lahat ng ano, yung mga yung mga patakaran dito, hindi ko pa ano nalalaman kasi yung nalalaman ko lang yung magpakabait ka at magpakatatag ka, mm, at saka marunong kang gumagalang sa mga matatanda.
Mm. Mm. Yun.
At yung ano, yung respeto po.
Yun.
Yan yung, yung tinutupad ko at saka hindi ko alam bawal po yun, ano, yung tina, yung ganito. Mm, mga, kasi hindi ko pa alam, hindi ko pa alam ang lahat ng ano.
Yung mga patastat sa mga ano kasi oo, kasi sanay siya doon sa kanila yung mga siyempre hindi ka naman tinuruan doon ng mga gano'n siguro.
Mm. Mm. Opo.
Ay siyempre alam mo naman yung mga viewers, ah uh, maraming salamat po rin sa advice nyo at maunti-unti po natin si, si Jeffrey na yung mapaayos siya, yung yung maging normal yung, uh, yung mga kilos mo, yung kilos, mga gano'n, yung pagka yung mga na huwag ka masyado yung mataas mag-ano siguro, yung normal lang ba, di ba?
Opo. Opo. Opo.
Tulad kasi sinainay, wari mga pagbiruan ka ng ano, yung kilos mo lang normal, medyo baguhin mo para alam mo sila, nanonood sila eh, kahit kaunting ano eh. Kasi may napansin yung, yung sa touch mo sa akin, yung parang yung pagganyan mo ba, di ba naganyan ka, nag-ano ka sa akin minsan?
Oh, doon to sa ano, doon sa hospital.
Hospital. Oo. Eh, pero okay lang naman yun.
Ah, ah. Yung sa mga viewers ko dyan, um, pasensya na po kayo kung ano yung nakita nyo sa vlog namin kay tatay. At saka pasensya na po kayo kasi hindi ko po alam ang lahat ng ano rules dito. At at hindi mga hindi pa ako nagdadalawang buwan dito. At sana um, hindi, uh, baguhin ko muna ito. At uh, sa next po na vlog namin, hindi, hindi, hindi na po maulit yun. At saka ano, bigyan ko ng ano yung minor yung sarili ko po. At pasensya na po kayo.
Mm-mm. Mm.
<laughs> So, shoutout po sa mga viewers dyan na punta sa amin, ni tatay. At saka yung mga, lalo na yung sa mga sponsor ko po, magandang araw po sa inyo, ma'am and sir. Uh, sana mapag-unawan mo ako. At sorry po sa lahat yung nakita mo sa akin. At saka yung lalo na yung mga P B team, at saka yung mga scholar po, marami pong salamat na pagpanood ito. At saka Yung ano, yung lahat ng mga ano, yung mga bashers diyan, salamat po kasi na uh, sa, ano is nagbago yung ano, yung mindset ko po, nagbago yung isip ko nang dahil lang sa iyo.
Nababago. Mm.
At marami pong salamat kasi lahat ng ano, lahat ng tinanong itay sa akin, yung ano, magpakabait ka at yan, at gawin mo ang gusto mong gawin, yung ano, yung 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 paggawin ni Lola, gagawin ko, lalo na yung pagdidilig at saka maglinis ng bahay, ginagawa ko na. At hindi ko pa alam yung lahat, lahat ng mga dito. At sana mapaguna.
Mm.
At sorry po talaga. At shout out po sa lahat ng mga ano, mga followers po dyan. At saka yung mga ano, lalo na Sir Paul. Ah, marami pong salamat po Sir Paul. Nang dahil lang sa iyo, hindi nga ako makapunta dito sa Manila nang dahil lang sa iyo. At saka darating yung araw na makamit ko yung pangarap ko nang dahil lang sa iyo. At lalo na yung yung ano, yung sponsor ko, ah, ma'am, ah, darating yung araw ma'am na makita mo yung ano, yung mga yung sinusuportahan mo na ano, talagang nagmasipag sa pag-aaral po. At, la- at lahat na po yung ano, sila Peking Bombay at yung mga lahat ng ano, at la, si, si uh, Kuya Peter Paul. At marami pong salamat po sa iyong uh, pagtulong sa akin. Lalo na si Itay, uh, marami pong salamat.
Mm.
I love you, Itay.
Okay. Uh, yeah, sanay po lang si Jeffrey na magganyan, tapik-tapik.
<laughs> Okay, so
Yun ang uh, parang na ano ko sa kanila. Pero sanay po siya sa ganun. Parang uh, turing po dito, anak po ito si Jeffrey. Turing po namin na anak ko na po ito, kaya wag po kayong mag uh, ano, mag uh, wag po kayong mag-alala at okay naman po ako. Maalam din ni Jeffrey yung uh, ano namin. Kaya parang biruan namin yon. Oh, ganyan po talaga pagka magtatay. <laughs> Pasensya na po kayo. At uh, sa mga uh, nag-comment po, uh, malaking tulong po yon para mabago po yung uh, ano ni Jeffrey, yung kilos niya. Uh, maraming maraming salamat po at sana po ay la, sana po ay patuloy niyo suportahan si Jeffrey. Ilang araw na nga lang po ay dadating na yung uh, sina Mylene at Russell.
ano yung mm, excited na ako kasi ano, um, wala akong kasama rito katubo.
Excited ka na dahil dadating na yung uh, uh,
<laughs> Mm, at saka excited na ako makita sila Russell at saka sila yung mga scholar po dito.
uh,
At sana yung mga Tres Marias, sana um, um, happy tayo kapag nagkita na tayo.
Sinong Tres Marias?
Yung ano, sila Mylene, sila Russell, at wala na si Ninita, no?
Hindi ko alam. Hindi pa nag-message si Ninita sa akin.
Hindi, hindi.
Oo.
Si Nia.
Hindi, si, si Ninita.
<laughs>
Ano sabi mo kay Ninita?
Ay, Ninita! <laughs> Magandang araw po, Ninita, sa iyo. At at sana mag, magpakaisip ka ng mabuti. Nasabi po yung mga ano, yung mga followers natin, yung mga viewers natin na maraming kabataan na Gusto makamit ng tulad nating mga scholar po. Mm. Yan po nasabi kasi binabasa ko yung mga comment ng mga ano mga followers po na sayang naman Ninita yung mga opportunity na binigay sa atin.
Totoo yun. Mm.
At saka lalo na kay God, no?
Mm.
So at, sa lahat po atong pasala ano, bigyan natin magpasalamat tayo kay God kasi nang dahil lang sa ano kay God hindi tayo makapunta dito sa Manila kasi mayroong taong uh, uh, mga ano, mayroong taong ginagamit ng Diyos para sa atin. Kasi nakita natin na kita yung mga katutubo ay sobrang hirap talaga, sobrang hirap. Kasi nakita natin na yung pag-school natin doon sa doon sa ano sa atin doon sa Davao, sobrang hirap talaga. Halos ano hindi tayo makakain kahit balangoy at kamote yung nakakain natin. Ano, um, school school gyapon ta at saka nag-sacrifice gyapon ta tungo uh, but kasi mayroon tayong ano, mayroon tayong inisip natin kung ano pa yung darating sa buhay natin o yung ano, yung buhay natin. At nakita rin ni Lord na yung ano, nagpakahirap tayo at at mayroon, salamat po, mayroon naman yung si Itay at saka sina Nanay Nida at saka yung mga ano yung mga yung member po ni Sir Paul po, uh, marami pong salamat sa inyo. At saka si Inay, no, so si Inay, lalo na kay Inay na kahit na ano uh, kahit na busy siya pero kahit na ano, yung handa siyang sumusuporta sa akin na kahit na ganito lang kami, handa siyang sumuporta sa akin.
Yung mag-
Eh, kami mga ano, kami mga katutubo at sana suportahan niyo kami na kahit na kami ano, kahit na malayo kami sa aming family pero um, salamat po sa pagsuporta sa amin.
Oh, iyan. Ano po ang ano po ni Jepoy.
Thank you po.
Ah, sa kina Mylene, Russell, Ninita, ah, sana ipagpatuloy mo pa yung pag-aaral mo dyan kasi ilang araw na nga lang po ay babalik na si Russell, si Mylene. At uh, excited ka na, Jepoy?
Opo, excited na ako po.
Makikita mo na ulit si na Mylene, Russell?
Mm, kasi na-miss ko na sila Mylene at saka sila Russell kasi ano ito ini, uh, ano inisip ko na sila yung mga kapatid ko.
Oo.
Oh, kasi ano inisip ako yung ano yung anak mo at saka yung mga kapatid ko kasi nagkaisa lang kami.
Mm. Mm.
Hmm.
Mm.
Sana kapag bumalik kayo dito na uh, miss you po yung mga Marias po, I love you sa mga Marias. Um, sana pagbutihan natin ang pag-aral.
Oo.
Kasi sabi ng itay ko, tayo ang tayo ang pag-asa ng mga kabataan. Mm.
Oo.
Mm. Dapat uh, yung ano yung sa school, the education is the key. Yung education, ma, ano yung yung ano yung source para sa atin. Mm.
Mm. Mm, yan.
Okay, marami pong salamat.
Oo. At uh, kay Ninita po naman, na sa akin, pagbutihin mo yung pag-aaral mo yan kahit uh, wala ka na sa amin, isipin mo na mahal-mahal ka namin.
At kay Ninita, um, pagbutihan ng pag-aral. Opo. Si Ninita, shout out Ninita.
Mm.
<laughs> Sana mapag-isip-isip ka ng mabuti kung ano ang dapat gawin.
<laughs>
At sana Yung ginawa mo dito sa Manila, dito sa Laguna, dapat dyan yan din ang gagawin mo doon sa iyo, sa iyong family po. At sana mag-aral ka na mabuti. At sana uh, makamit mo yung pangarap mo sa buhay mo. Huwag kang mag, ano, mag-asawa kasi na, ano, si, ano, hirap pa tayo, mag-asawa pa. Sobrang hirap talaga yung mag-asawa. At sana wag mong sayangin po ang opportunity ni binigay sa atin. Kasi maraming tao nangarap na gusto nilang makamit ang ganitong buhay para sa atin.
Mm.
Marami po. At sana Ninita, mapag-isipan mo mabuti. At wag mong isipan yung ano, yung isipin mo yung sarili mo. Hmm. Huwag mong isipin yung ibang tao. Kasi isipin mo yung sarili mo kung ano ang dapat mong gawin kapag darating yung araw. Mahirap ba ako? Masaya ba ako? Kasi makita mo, ano, darating yung araw Ninita na yung ano, yung example kami, yung mga Marias yung kasama mo. Maka, yung sinasabi mo lang sa sarili, ay mabuti pa si yung mga Marias yung kasama ko. Di ano, doktor na sila, nurse na sila. Kaya, tapos ako, ano, dito lang ako, sa lupa lang ako kasi hindi nga ako napagtapos ng parang dahil sinayangan mo yung opportunity na binigay sa'yo. Dapat mag-isip ka na mabuti at mag-aral ka na mabuti. Huwag ka mag-asawa. <laughs> Huwag ka mag-asawa. Mm.
Oo, siyempre hindi pa mag-asawa si Ninita.
Mm.
Alay, pag nag-asawa agad yan ako, pagalitan ni Nanay Lorna yan. Shout out po kay Nanay Lorna, kay Ninita, ingat ka dyan at sana ipagpatuloy mo yung pag-aaral mo dyan ha. Oo, ikaw.
Okay po. Yung ano, yung lalo na yung sa pamilya ko po, yung si Itay. Ah, I love you, Tay, kahit na malayo tayo pero sa ano, ah, na, kapag nakita mo itong vlog namin ni, ni Itay, ah, sana ah, masaya kayo kapag nakita niyo ako, lalo na yung sa kapatid ko, mag-aral kayo mabuti. Na tapos ah, habang may may pag-asa pa, dapat hindi tayo magpakawala ng pag-asa. Mayroong pag-asa sa atin. Mm, sa, I love you na Itay at saka yung mga kapatid ko.
Mm.
Marami pong salamat po.
Ayan, maraming maraming salamat po at shout out po sa tatay ni Jeffrey. Yan, uh, ingat po kayo palagi dyan sa Davao. At uh, shout out po sa lahat po ng sumusuporta sa amin, sa Cuatro, uh, sa Cuatro Marias, Marias, ganun po rin kay sa buong team. Ayan, at ingat po lagi tayo saan man po tayo naroon. God bless po sa inyo. Bye-bye.
Bye-bye.